So what's up mga kaidol? Magandang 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 umaga na naman ulit sa inyo mga kaidol. At panibagong araw naman tayo mga kaidol. At panibagong vlog na naman tayo. At panibagong video para sa inyong lahat dyan mga kaidol. Alright, no? At ito pala mga kaidol. Ito pala nga yung ating mga pinagkakaabalahan mga kaidol. Nagagawa muna pala tayo mga kaidol ng makina. Yeah. <clears throat> At wala muna tayo mga kaidol, wala muna tayong video mga kaidol para sa pag-adventure natin sa laot mga kaidol. At ito lang muna ang ating mga video mga kaidol. At sana mga idol ay mapasaya ko rin kayo mga kaidol. At sa kunting trabaho mga kaidol sa makina, pag-aayos ng makina at pag-aayos ng mga dinamo. Ayan kasi ang ginagawa ko mga kaidol dito sa amin mga kaidol. Pag masira yung ating makina mga kaidol, ako na rin ang nag-aayos. At saka dinamo, yung para pagpailaw natin mga kaidol, ay ako na rin ang nag-ayos mga kaidol. Hindi ko na pinakuan sa iba, kaya ako na lang mga kaidol. Mayroon din tayong konting kaalaman mga kaidol sa parte paggawa ng makina at pag-ayos ng dinamo mga kaidol. Kaya sa mga viewers natin dyan, mag-comment na lang kayo dito mga kaidol kung mayroon kayong mga makinang ipapaayos o kaya dinamo na ayaw nang gumana. Mag-comment na lang kayo mga kaidol o kaya magtanong na lang kayo mga kaidol kung ano ba ang sira sa dinamo nyo o makina para malaman din natin mga kaidol at makatulong din ako sa inyo mga kaidol kung may mga konting problema kayo mga kaidol sa may mga konting katanungan kayo mga kaidol at konting problema sa mga makina nyo o kaya dinamo. Right, so yun mga kaidol, naikabit ko na pala yung mga kaidol yung sira ng ating makina mga kaidol. Yung pisa pala na nasira mga kaidol ay piston ring at saka piston at saka yung conrod bearing. Yun ang sira ng ating makina mga kaidol. Kaya yun, naikabit ko na. Kaya ito na mga kaidol, binalik ko na yung top ng makina. Alright, so yun mga kaidol, manood lang kayo mga kaidol at huwag kayong bibitaw at maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kaidol. God bless po sa inyo lahat and love you all.
Rumi.
Sige, para pangarga ni Koki ron. Kamu mga bata. Kargas Koki, why? Kargas Koki, wala. Sisay. Ha? Tulog pa? Sige mo na. So yung mga idol, shout out pala dyan sa inyong lahat dyan mga idol. Luzon, Visayas, Mindanao. O kaya saan man sa loob ng mundo mga idol. Shout out pala sa inyong lahat dyan. At very big shout out. Yun. Right, so yung mga idol, no?
Libre shout out dyan sa malaking abs. Tingnan mong abs niya.
Ayan. So mga idol, ito mga idol, busy-busy tayo mga idol. Nagabihan tayo mga idol.
9 na, 9 na ng gabi, overtime na daw.
Yan. Nagsimula ko na ito mga idol ay alas 7 mga idol, mga alas 8 pa lang.
Ng umaga.
Umpisa na ako sa pagtrabaho. Itong una, yung una ko mga idol, oh, yung makina. Tapos pagkatapos ng makina mga idol, itong dinamo mga idol, oh. May dinamo din akong isang naayos na. Ito mga idol. Yan. Ayari na rin yan mga idol. Pwede na rin yan magamit. Gawa na rin natin mga idol. Tapos itong sinunod ko. Ito, andar na rin ito mga idol. Tapos ito mga idol, ito naman yung sinunod ko mga idol. Pagkatapos ng dinamo, makina, ito naman ulit dinamo mga idol. Iniready natin ito mga idol para pagdating ng ilawan, na paparating kasi mga idol, paparating na kasi yung season ng ilawan mga idol at iba, naglalaya na sila. Nakakasana yung sa atin mga idol ay nag-umpisa pa lang tayo mga idol at ito, pinagre-ready ko mga idol kasi itong mga dinamo mga idol ay nag-stack up. Yung ayaw na mabirik mga idol, ayaw na maikot. At saka yung mga idol, oh, may makina pa rin tayong ginawa mga idol.
Ay, nakapila oh, nakapila pa.
Nakapila pa yung ating gagawin mga idol, yung makina.
Oh, naghihintay pa yan sa kanyang lakas.
Yan. At saka yung pa mga idol, oh, nakatakip pa mga idol. At tanggalin mo ang takip mo.
Dito pa oh.
Yan mga idol, yan pa.
Dito pa oh.
Ayusin pa natin yan kasi yung sira din yan mga idol ay bearing lang din. Yan.
Nakapila.
Yan mga idol. At ito pa mga idol, mayroon pa yung mga idol, oh.
Okay.
Marami pa mga idol.
Kandun pa oh. Nakapila pa, nakapila.
Marami pa talaga mga idol. Ilang makina pa yan, ilang dinamo pa ang ating ayusin.
Ang dami pa niya.
Kaya talagang busy-busy mga idol si Boy Malasoge sa paggawa natin ng pagre-ready at paghahanda ng ilawan.
Kahit gabi na, oh, overtime daw, overtime.
Yan mga idol, at
Kung sino may ipapaayos dyan ng makina, punta lang kayo dito sa shop ni Boy Malasoge.
huwag muna kasi marami, busy pa ako.
<laughs>
Pagkatapos na ng paggawa ko. <laughs> Yun mga idol. Busy-busy pa ako mga idol. Pagkatapos nito mga idol, tapos ko yung makina, dinamo, makapaglaot na yung bangka natin mga idol, ay pwede na. Pwede na kayo magpagawa mga idol kasi wala tayong gawa. Eh, ngayon, sa ngayon mga idol, wala muna tayong content mga idol na mo. Ito muna ating pinagkabalan mga idol.
Ito muna yung content niya ngayon, yung shop niya.
Ito muna ang ating iniayos. So yun mga idol, no, hanggang dito lang tayo mga idol. At maraming maraming salamat ulit sa inyong walang sawang suporta at panonood sa ating mga video mga idol. Sana mga idol hindi kayo magsawa na manood at sumuporta sa ating mga video mga idol. And God bless po sa inyo lahat yan mga idol. Love you all.